Ayan, dahil bored tayo, wala tayong magawa, kaya naisip natin magluto ng espasol. So, ayan po guys, samahan niyo ako sa aking pagluluto ng espasol. So, namiss ko ang espasol, kaya yan. Simulan na natin ang ating pagluluto. Dito tayo sa ating, ano, ay, ano ba ito? So, ayan.
So, ayan, naisalang na po natin yung ating kawali sa kalan. Ayun. Tapos, at ito, nagsisimula na nating lutuin yung ating glutinous rice flour.
Ito ang ating glutinous rice flour. Hintayin natin hanggang mag-golden brown.
So, kailangan ay magiging golden brown siya para malut-, talagang luto na siya.
So, yung parang, parang amoy na ano siya, parang amoy na luto na.
Yun ang palapatan, palatandaan na naluluto na yung ating glutinous rice flour.
Parang nag-iba yung amoy. Parang basta pag may naaamoy na kayong ano, iba.
So, dapat mahina lang yung ating apoy.
Ayan, luto na po yan. Parang mag-go-golden brown na siya.
So, wag, wag lakasan ang apoy kasi madali lang po siyang nasusunog.
So, yan.
So, dapat dahan-dahan lang yung apoy nyo.
Hintayin na.
Ganyan lang siya kalakas. So, yan. And then, yun. Luto na ang ating glutinous rice flour. So, madali lang, di ba? Siguro nasa mga fifteen minutes lang yata yung pagluluto ko noon, ano, nung glutinous rice flour. So, after that, ilipat natin sa isang bowl. Huwag nating hayaan doon sa kawali kasi mainit yung kawali, tapos yung sa ilalim ay masusunog. Kaya huwag nating ihayaan doon, ilipat natin sa bowl, sa separate natin siya. So, ito naman, gagawin natin is, ano, lalagay na natin yung ating mga liquid ingredients. So, dito, gagamit tayo ng coconut milk, kakanggata. Or, ginamit ko dito is yung Coco Mama. Dalawang pouch nun, so equivalent to two cups. Pero mali yung aking, ano, mali yung aking tsansa kasi nagkulang ako dyan. So, tapos, lalagyan natin ng condensed milk and sugar, white sugar, or pwede rin brown sugar. Kung gusto medyo makulay yung inyong glo-, yung inyong espasol, so pwede yung brown sugar. So, ayan. Tapos, ka, ano lang, ah, hinaan lang din yung inyong apoy, huwag malakas kasi mabilis siyang kumulo. So, halu, nang haluin natin ng maigi yung ating gata.
uh, condensed milk and the white sugar. So, depende sa inyo, pwede rin wag nang lagyan ng white sugar if ever matamis na para sa inyo. So, pwede rin hindi na siya lalagyan natin ng white sugar. Diretso na sa yung ano na lang, yung coconut milk at saka yung condensed milk lang. So, haluin ng maigi. Kailangan na nahalo talaga yung ating coconut milk and the sugar. Kapag ka kumulo, ibuhos na natin yung ating glutinous rice flour. So, yan. Haluin na natin. Huwag kang tumigil ng maghalo kasi para walang buo-buo. So, dapat bilis ang paghalo ng ating glutinous rice flour dito sa ating coconut milk and the condensed milk. So, the dry ingredients and the liquid ingredients will be combined together. Ayun ba yun? O, yun. So, ayan, haluin ng maigi. Dito, banda, ay inano ko muna. Pinatay ko muna sandali yung apoy kasi parang inabot na ako ng pagkatuyo ng aking ano, hindi ko pa siya nahalo ng maigi. So, kaya pinatay ko muna ng sandali. So, maya-maya, sinindihan ko naman siya. So, ayan. Ayan. Uh, haluin mo lang siya ng haluin hanggang manigas yung inyong mga braso. <laughs> Yan, ganyan po paggawa ng espasol. Kailangan pala ay haluin ng haluin. So, para ba tayong nag-ano nito, nag-exercise o para bagang nag dadumbbell sa bigat ba naman ng is ano ng glutinous rice. Ano, ang tigas pala, ang tigas haluin, tapos sumasama yung inyong kawali sa iyong ano sa iyong sandok. So, hirap, 'di ba? Kaya ganyan. Ah, uh, magagamit mo yung inyong buong ano, <laughs> buong katawan, buong force. So, lahat ng force mo ay iyong ibibigay diyan. So, kasi nagko-crave tayong kumain ng espasol. So, ilang taon na ba na hindi tayo nakakain ng espasol? So, anong taon pa ba ako nagbakasyon nun? Nung nagpunta lang ako ng Tagaytay, yun lang yung time na nakakain ako ng espasol. So, ano na, wala pang pandemic nun. So, ngayon, nakita ko siya sa YouTube din, naka ano, na-scroll ko, para nakita ko, ay, ganun pala, nagko-crave ako ng espasol. So, kaya, yun, sinubukan kong gawin. Kaya, ang hirap palang gawin. Akala ko madali. So, napakahirap pala, pero kinaya ko naman. So, ibig sabihin ba na kapag ka may gusto ay may paraan, kapag ayaw ay maraming dahilan. Kaya ginusto kong kumain itong espasol, kaya ayan.
Nagawa ko rin ang espasol sa wakas. Pero medyo mad, ano, hindi masyadong perfect, pero masarap pa rin. Espasol, espasol pa rin ang, ang lasa. Kaya, yun. Ah, uh, kung anong, ano palang gusto mo, talagang magagawa mo. Kasi gusto mo yan. O, kung kailangan na paghirapan, idi paghirapan natin to kasi ginusto ko to. O, di ba? <laughs> So, ayan. Eto, matatapos na tayo dito. Malalaman natin na luto na yung ating espalo, espalo, <laughs> espasol. Na malalaman natin na okay na siya kapag ka-smooth na siya. Medyo wala na, wala na pong ano, wala na pong mga buo-buo, wala nang kulay puti, medyo ano na siya, uh, malambot, tapos makinis, uh, makintab. So ayan, natapos na natin lutuin ang ating espasol. So makakain na tayo ng espasol sa wakas. O, ayan. So hanggang dito na lang yung ating video. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye. I love you all. Bye. Tikiman time.